Ang buod ng nobelang El Filibusterismo ni Doktor Jose Rizal. Nagsimula ito sa isang paglalakbay ng Bapor Tabo sa pagitan ng Manila at Laguna. Kabilang sa mga pasahero ang mag-aalahas na si Simon, si Isagani at si Basilio. Labing tatlong taon na ang nakakalipas mula nang mamatay si Elias at si Sisa. Nakarating si Basilio sa San Diego at sa isang makasaysayang pagtatagpo, nakita niya si Simon sa pagdalaw sa libingan ng kanyang ina sa loob ng libingan ng mga Ibarra. Nakilala niya si Simon na si Ibarra na nagbabalat kayo at upang maitago ang ganitong lihim ay tinangka ni Simon na patayin si Basilio. Nang hindi ito naituloy ay hinikayat niya ang binata na makiisa sa kanyang layuning maghiganti sa pamahalaang Kastila. Si Basilio naman ay tumanggi dahil gusto niyang matapos ang kanyang pag-aaral. Habang ang Kapitan General ay nagliliwaliw sa Los Baños, ang mga estudyanteng Pilipino ay naghain ng isang kahilingan sa kanya upang magtatag ng isang akademya ng wikang Kastila. Ang kahilingang ito ay di napagtibay sapagkat napag-alaman ang mamamahala sa akademyang ito ay ang mga praile. Sa gayon, sila'y di nagkaroon ng karapatang makapangyari sa anupamang pamamalakad sa nasabing akademya. Samantala, si Simon ay nakipagkita kay Basilio at muling hinikayat ang binatang umanib sa binabalak niyang paghihimagsik at manggulo sa isang pulutong na sapilitang magbubukas sa kumbento ng Santa Clara upang agawin si Maria Clara. Ngunit hindi natuloy ang ganitong gawain dahil si Maria Clara ay namatay na ng hapong iyon. Ang mga estudyante naman, upang makapagpalubag ang kanilang sama ng loob ukol sa kabiguang natamo, ay nagdaos ng isang salo-salo. Sa mga talumpating kanilang binigkas habang sila'y kumakain ay tahasang tinuligsa nila ang mga praile. Ang pagtuligsang ito ay nalaman ng mga praile kaya ganito ang nangyari. Kinabukasan ay natagpuan na lamang sa mga pinto ng unibersidad ang mga paskin na ang nilalaman ay mga babala, pagtuligsa at paghihimagsik. Ang pagdidikit ng mga pasking ito ay ibinintang sa mga kasapi ng kapisanan ng mga estudyante. Dahil dito ay ipinadakip sila at naparamay si Basilio, bagay na ipinagdamdam ng malabis ni Huli na kanyang kasintahan. Ang mga estudyanteng ito ay may mga kamag-anak na lumakad sa kanila upang mapawalang sala sila. Samantalang si Basilio ay naiwang nakakulong dahil wala siyang tagapamagitan. Dahil dito ay naisipan ni Huli na lumapit kay Padre Camorra upang humingi ng tulong na mapalabas si Basilio sa kulungan. Ngunit gusto ni Pare Camorra na ang kapalit ay ang katawan ni Huli. Hindi pumayag si Huli kaya nung gagahasain sana siya ng pari ay tumalon siya sa bintana ng kumbento na dahilan ng kanyang agad na pagkamatay.
Sa kabilang banda, upang maisagawa ni Simon ang kanyang balak na paghihimagsik, ay nakisama siya sa isang negosyo kay Don Timoteo Pelaez, ang ama ni Juanito. Dahil dito ay naimbitahan si Simon sa kasal ni Juanito at Paulita Gomez. Ang magiging ninong sa kasal ay ang Kapitan General. Naanyayahan din ang mga praile at lahat ng opisyal ng pamahalaang Kastila. Kaya naman ito ang nakita ni Simon na pagkakataon upang maghiganti sa pamahalaang Kastila. Pagkaraan ng dalawang buwang pagkakakulong ay nakalaya si Basilio sa tulong ni Simon. Agad siyang pumunta kay Simon at umanib sa paghihimagsik. Sinamantala naman ni Simon ang ganitong pagkakataon. Ipinakita niya kay Basilio ang bomba na kanyang ginawa. Ito ay parang lampara na hugis granada na kasinlaki ng ulo ng tao. Ang lamparang ito ay siyang regalo ni Simon sa ikakasal na sina Juanito at Paulita. Ipapalagay ni Simon sa gitna ng handaan ang lamparang ito. At ang lampara ay magbibigay ng maliwanag na sinag na siyang magsisilbing ilaw sa kabuuan ng salo-salo. Ngunit pagkaraan ng dalawampung minuto, ang lampara ay magiging mahina. At kapag sinubukan itong itaas ang mitsa upang ito ay muling lumiwanag, ito ay sasabog ng napakalakas na siyang papatay sa lahat ng naroon sa salo-salo. Iyon na ang hudyat upang simulan ang paghihimagsik nila Simon at ng kanyang mga kasama. Madali na lang nila itong magagawa dahil patay na ang lahat ng mga praile at mga opisyal ng pamahalaang Kastila. Dumating na nga ang araw ng kasal ni Juanito at Paulita. Mag-iikapito pa lamang ng gabi ng araw ng kasal at si Basilio ay palakad-lakad sa tapat ng bahay ng pagdarausan ng handaan. Pagkaraan ng isang saglit ay lumabas si Simon at binalaan si Basilio na kailangan na nilang umalis dahil sasabog na ang bomba. Ang nanlulumong si Basilio ay paalis na sana, ngunit nakita niyang dumating si Isagani at akmang papasok sa salo-salo. Si Isagani ang dating kasintahan ni Paulita ng matagal na mga taon. Ngunit inagaw ni Juanito si Paulita kay Isagani at ngayon nga ay kakasal na sila. Binalaan ni Basilio si Isagani na wag nang pumasok sa handaan. Ngunit nagpumilit ito. Kaya naman napilitan si Basilio na aminin kay Isagani na may bomba na sasabog na papatay sa lahat ng mga naroon. Nanghihina na ang ilaw ng lampara. Napansin ito ng Kapitan General at inutusan si Padre Irene para itaas ang mitsa ng lampara. Nang itataas na sana ni Padre Irene ang mitsa ng lampara ay kinuha ni Isagani ang lampara at mabilis na tumakbo sa asoteya at inihagis ito sa ilog. At sa gayong pangyayari ay nawalan ng saysay ang balak na paghihimagsik ni Simon.
Tumakas si Simon at pumunta siya sa bahay ni Pare Florentino, ang tiyuhin ni Isagani, na matatagpuan sa baybayin ng Karagatang Pasipiko. Nakarating ito sa bahay ni Pare Florentino. Ngunit nung nababatid niyang malapit na ang mga sundalong Kastila na huhuli sa kanya, ay uminom siya ng lason upang hindi siya mahuli na buhay ng mga ito. Ipinagtapat niya kay Padre Florentino ang tunay niyang pagkatao at isinalaysay niya dito ang malungkot na kanyang kasaysayan. Mula nang siya ay bumalik sa Pilipinas buhat sa Europa, labing tatlong taon na ang nakakalipas. Ang pag-iibigan nila Maria Clara at ang pagbabalat kayo niya bilang si Simon na mag-aalahas. Pagkatapos nga niyang maisalaysay ang lahat-lahat at mangumpisal ay namatay si Simon. Sa nais na maiwaksi ang napakalaking kayamanang naiwan ng mag-aalahas, ang kayamanang naging kasangkapan ng kanyang paghihiganti, at upang hindi na muling magamit ang kayamanang ito sa kasamaan, ay inilagay ito ni Padre Florentino sa isang kahon na asero at itinapon sa karagatang Pasipiko ang di matatayang kayamanan ni Simon. At iyan ang buod ng nobelang El Filibusterismo ni Doktor Jose Rizal. Sana ay nakapulot ka ng magagandang aral sa ating nobela at naging instrumento ito upang magising ang pagiging makabayan sa iyong puso.